So kaya ako napayat kasi fasted ako. Tapos sa puno sa likod, kukuha lang ako nito tsaka avocado, atis, buko. Tapos ako magbubukas. Ayan. Hindi pa ako expert level sa peeler.
Idol, lakas mo kumain, bakit di ka tumataba?
Kasi sobrang likot ko. Tsaka mahilig ako mag cardio.
<laughs>
<laughs> Ibang cardio yata yun, idol.
Ano ba yan?
Oo. <laughs> Ikaw, idol, ang hilig mo sa fast food, ba't di ka napayat?
Napayat na. Hindi ako napayat.
Ha?
Hindi ako napayat.
Hindi ka nataba. <laughs> Mali. Hindi ka napayat. Ang payat-payat mo na. 88 pounds ka na lang.
Tumataba na ako?
Kakalinis. Hindi, hindi.
<laughs>
Huwag kumain ka, huwag. Ayan o. Kita ka?
Oo, dad!
Love the love.
Ay, na lang.
Happy healthy.